Hi guys, so ito nga guys, no, magre-rebond and Brazilian po ako ngayon guys. So ito nga, sobrang haba talaga ang buhok ni madam. Pinapaputulan niya kasi nga sa dulo dry din ang kanyang buhok. So ayan nga, kaya gusto nga ipariban ni madam kasi nga ang kanyang buhok ay talagang dry na din. Kaya gusto niya talagang ipariban. So eto na nga guys, no, tapos ko na siyang in-applyan ng number 1. So pagkatapos ko ng applyan ng number 1 ay ano naman siya, pagkatapos na i-blower, paplantsahin din yan siya. So, ayan na nga guys, applyan na nga siya ng rebond number 2. So, pagkatapos ng rebond number 2 guys, ay Brazilian na naman ang i-apply ko dyan. So, ayan nga guys, no, tingnan nyo ang buhok ni madam, sobrang kintab talaga. Ang ganda tignan kapag may Brazilian talaga. Kasi alam nyo guys, ang Brazilian din kasi, yun din ang nagpapa, ano guys, yun din yung lalambot na ang ating buhok, tapos marirefer na din yung mga damage hair natin kasi ang buhok talaga ni madam ay ang dami talagang putol-putol din talaga ang buhok ni madam guys. So ito na ang buhok ni madam, sobrang kintab, ang ganda tignan kumpara kanina. So kaso nga lang, ang buhok ni madam ay may mga putol-putol siya kasi.